So ano dapat gawin pag may insulin resistance? So kung sa medical ano pa, sa laboratory, mahirap ma-detect ang may insulin resistance ang tao. Kasi pwedeng normal lang yung sugar niya, pwedeng elevated konti, pero meron na palang ano yon, insulin resistance. So number one na solution para ma-reverse yung insulin resistance is dieta. So may pinakamalakas pa, fasting. So fasting ka ng 24 hours, 1 day, 2 days, 3 days, 5 days, yung iba 7 days pa. So pinaka the best na pang reverse ng insulin resistance, mabilisan talaga, fasting. So karamihan ng mga tao, hindi sila sanay mag-fasting. So may solusyon din yan. Unti-unti mong isanay yung katawan mo sa kunti lang kinakain. Una, tatlong kain sa isang araw. Walang snacks, walang merinda. So walang merinda, 3 meals lang. So mga isang linggo, gawin mo yan. Tapos pag nagawa mo na yan, isang linggo na walang snacks, 3 meals lang. Ang gawin mo na naman, 2 meals na lang. So 2 meals a day. Halimbawa, almusal lang, tsaka hapunan lang yung gagawin mo. So another, halimbawa, 2 weeks ulit, 2 meals lang. Hanggang sa masanay yung katawan mo, ang gagawin mo naman, 1 meal a day. Yan yung tawag na UMAD. 1 meal a day, UMAD. Kasi pag 2 meals a day, 2 MAD. So pag kaya mo na yung 1 meal a day, naka-adapt ka na doon, di ka na masyadong nahihilo kasi pag nagpa-fasting ka, medyo ka mahihilo. Doon ka na sa 24 hour na walang kain. So 24 hour fasting, fasting na yan siya. So pag kaya mo pa rin na 2 days, 3 days na fasting. So depende. So depende sa kondisyon ng katawan mo kung kayanin mo yung fasting na full fasting na 3 days. Kasi merong iba na may mga kondisyon sa katawan. Halimbawa may mga iniinda na mga sakit. Halimbawa may diabetes na siya. Yung may mga diabetes na tao, pwede pa rin magfasting. O di kaya may ibang mga sakit siya na sakit sa na madaling ma-dehydrate, madaling magkakaroon ng electrolyte imbalance, kaya kailangan may mag-assist sa pagpapasting.
So may mga guides yan siya. So follow nyo lang guys yung mga video ko iba dyan na ano, may mga guidelines ako kung paano magfasting na ano, yung may mga iniindang sakit.